Disyembre 10, nandito po tayo muli sa tahanan ng ating mahal na punong bayan, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Alas 6 ng umaga. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Mayor, magdadalawang taon na po kayo sa panunungkulan. At magdadalawang beses na rin po kayong tatanggap ng Seals of Good Local Governance. Ano po ba ang mga batayan at patuloy po kayong nakatatanggap ng award na to mula sa ating national government?
Una sa lahat, magandang umaga po sa inyo mga kababayan ko sa bayan ng Guimba. Una sa lahat, sabihin ko muna yung ating natanggap muna yung 2 taon na rin tayo nakakatanggap ng Gawad Kalasag.
Ooh.
Yung in times of emergency, in time yung rescue natin, yung pag mayroong sakuna, andyan tayo parati, mga relief, andyan tayo parati. Kaya 2 taon rin tayo nakakuha ng ang Gawad Kalasag.
Gawad Kalasag.
Pangalawa, itong Seal of Good Local Governance. Ito pong Seal of Good Local Governance, ibig sabihin nito, maganda ang pamamalakad mo, may transparency ka, maayos ka sa paglilingkod, at tinitignan mo lahat-lahat, ang lahat ng anggulo para matulungan mo ang ating bayan at lalo-lalo na ang ating mamamayan. Kaya natatanggap natin to, Ka Diego. Unang-una, yung mga department head, ano? Department heads at ng mga, lahat ng mga empleyado natin, pati yung Sangguniang Bayan, pati yung mga kapitan, ay talagang nagpupursigi para makuha natin to. Una, Ka Diego, yung ating 20% development fund ay talagang na-utilize natin ng husto. Talagang nakita nila maganda ang ating mga 20% development fund kung saan nagpapagawa tayo ng mga farm to market road, papagawa tayo ng gym, nagpapagawa tayo ng mga kung anong kailangan ng ating mga barangay. And then sa budgeting, sa budget department, tama yung pagbabudget ng ating munisipyo. Tama yung paano nila lagyan ng budget ng per department. Paano gagawin ang lahat ng mga pera na yan para ilaan sa bawat project, sa bawat mamamayan, sa bawat department na tutulungan. Okay. Pagdating sa SRMO, yung ating pagtanggap ng mga job orders, contractual sa ating mga permanent employee, nakikita na nila na tama yung mga ginagawa nilang pagtrabaho, tama yung ginagawa nilang paglilingkod, at pati sa civil service, siyempre nakikita nila na tama lahat ang ginagawa ng ating head ng SRMO. Sa engineering naman, siyempre yung ating mga projects, paano nila guhitan, paano iayos yung projects natin para at least yung proper na tamang Pera lang na ilalagay nila sa project na yan. Yung sakto lang para nang sa maganda yung mga projects na gagawin natin.
Oh.
Pagdating naman sa treasury, yung ating kaperahan, paano nila nakukuha, binibigay sa tao. Lahat yan, RPT, yung perang yung pa ating income, yung ating income.
Opo.
Nakaabot tayo sa tamang income, tapos yung pagdi-disburse natin, pagli-liquidate ng pera natin, at pati pera ng barangay. Maganda yung liquidation, maganda disbursements and liquidations. Marami pang iba ka, Diego, kagaya ng health services, yung ating mga RHU, paano sila nagbigay ng tamang serbisyo about health sa mga pagpupunta natin ng mga medical and dental mission sa barangay.
Opo.
Ganon. Yung ating community hospital. Ito ngayon. At ako, Diego, ito ngayon community hospital natin ngayon ay talagang modernized na. Ito ay computerized na.
Computerized.
Computerized na ang ating community hospital. Kaya yan, isa siguro sa nakita na yan. At isa pa, yung ating pagkalinga sa PWD.
Ayun.
O, yung pagkalinga natin sa PWD, yung ating pagtulong sa kanila, tinitignan din nila yan. Tinitignan din nila yan sa lahat ng anggulo. Siyempre, sa building natin dapat mayroong daan para sa PWD, sa mga senior citizen.
Opo.
Dapat mayroong daan papasok sa ating mga building, paano natin bigyan ng suporta, gano'n yung lahat ng mga anggulo niyan.
Ayan.
At siyempre, sa Sangguniang Bayan naman, yung pag-approve nila ng ating mga ordinance at resolution na mga urgent. Pero anyway, yung mga ibang hindi nila na-approvean, hindi ko alam kung bakit. Pero at least, nakukuha pa rin natin ang Seal of Good Local Governance. Ganon din yung mga kapitan natin sa barangay. Pinupuntahan din nila yan, yung mga kapitan natin, at tinatanong, nagre-report sila.
Mhm. Mhm.
Nire-report nila at pag tinanong sila ng region at national at nasasagot nila ng tama at yung mga requirements na ipapakita nila ng tamang ginagawa. Yung ating landfill, yung ating menro, o nakita na, landfill natin maayos, yung paghakot ng basura maayos, yung kalinisan ng bayan natin maayos.
Mhm.
Yung tungkol naman sa LYDO, MYDO ngayon na ngayon, dati LYDO, ngayon MYDO, Municipal Local Youth Development Office.
Mga kabataan. MY. Okay.
O, yan. Yung sa kabataan, sa sports, na bibigyan natin tama ang pamamaraan para sa mga kabataan.
Hmm.
At sa scholarship, ayan. May mga scholarship tayo na titignan din ng region at national na may inspection sa yan, validation, kung tama lahat ang ginagawa mo.
Hmm.
O sa scholarship, marami tayong scholars. Siyempre, scholar na yan, hindi naman lahat ay magiging scholar. Yun lang talagang karapat-dapat Na maging scholar, yung nami-meet nila yung requirements sa grades, at siyempre yung mga talagang kapuspalad yan talaga na nami-meet nila yung grades na dapat i-maintain nila para maging scholar sila ng munisipyo.
Opo.
Yung sa peso naman natin, o, di ba, mayroon tayong minsan mag-ano tayo ng, maglalans tayo ng trabaho, di ba?
Opo.
Open.
Opo.
Meron tayong ganun eh, open yung trabaho, marami nag-a-apply, nabibigyan natin ng job yung iba nating kababayan. Hindi naman lahat nabibigyan natin, pero siyempre, nakapagbibigay tayo ng job opportunity sa ating mga kababayan.
Opo, opo.
Lahat ng department natin talagang nagtrabaho para diyan.
Ayun.
Yung ating, ano pa mga department natin, Ka Diego, na
Ayan. Eh, Mayor, sa tingin po ninyo, ano pa ang kinakailangan pang, kung sakasakali na may aayusin sa mga departamento o kung di man departamento, ano mang bagay pa na sa tingin niyo na dapat ayusin kung meron man?
Marami pa tayong dapat ayusin. Di ba, yung palengke, maganda na.
Opo, opo.
Sa pamumuno ni Maya yan, sa mga task force natin, okay na siya. Kaaya-aya na yung palengke natin.
Mm.
Yung traffic natin, may mga traffic enforcer naman tayo. Although may mga problema dahil masyado matraffic. Yun naman, pagpasukan lang at uwian. Siyempre, dagsa yun eh. Uuwi sila, papasok sila, tayo, dagsa yung traffic.
Hmm.
Kasi ang atin niya, pag matraffic, ibig sabihin, paunlad ang ating bayan.
Opo, opo.
Pag walang traffic, ibig sabihin, eh wala. O, <laughs> yung progress is wala. Kasi walang namimili. Ganyan yan eh.
Opo.
Walang taong pupunta sa, dadayo sa bayan mo. Ganon. Walang mga establishment. Kaya hindi matraffic.
So, ito yung nakikita po ninyong dapat na
Hindi pa, Ka Diego, kasi yung ating, yung muna kanina, Ka Diego, yung peace and order natin.
Opo. Opo, opo.
O, di ba? Maganda yung peace and order na ginagawa ng ating kapulisan, yung ating Bureau of Fire, nakikita mo na pag time ng may sunog, andyan sila agad na nakakatulong. Yun yung mga criteria na pinag-uusapan at binavalidate ng region at ng national.
Opo.
Ngayon naman, Ka Diego, yung tanong mo tungkol dito sa ano pa ang dapat gawin.
Opo, 'yan. 'Yan.
Ang nakikita kong dapat gawin pa natin ay lalo nating pag-ibayuhin, lalo nating dagdagan ang paglilingkod sa ating bayan. Lalong-lalo na yung financial assistance na dapat tuloy-tuloy yan, kung maaari madagdagan. At ang ating plano dyan, yung mga kakulangan natin, lapses, may mga lapses din kuminsan eh. Siyempre, merong growth rate, lalo na dito sa Treasurer's Office, may growth rate. Buti lang nakaabot tayo sa growth rate. Pero Lumampas lang tayo ng 2%, 2% sa growth rate.
Growth rate po sa
Yung ating income.
income.
Yes, yung ating income, growth rate.
Yun. Oo.
Dapat yung growth rate natin, dapat hindi yung dati kasi 5%, 7%, gano'n, magiging 10%. Dapat yan, pag ibayuhin mong growth rate mo, para na sa gano'n, maabot mo yung pamantayan.
Oo.
Yan kasi pinaka-importante. Paano yung
At yung growth rate po nito, yung income po ito ng munisipyo o yung mismong production po ng income?
income, growth rate, yung growth rate natin sa income.
Oo.
Kasi pagka bumagsak ka sa growth rate, hindi ka papasok. Ito parati yung nagiging problema.
Oo.
Ito problema parati. Kaya kailangan may income ka na maganda.
Tax collection.
Oh, yes.
Yan.
Lahat. Yung paano mo pag-ibayuhin ito.
So naka-ano naman tayo, nakapasok tayo.
Nakapasok tayo. Ay, muntik na nga kamo ka, Diego. Nung yun pa rin ang nagiging problema, yung income.
Dati po ba, ay income hindi po nakakaabot sa
Nakakaabot tayo pero hindi tayo lumalampas ng todo.
eto ngayon nakalagpas tayo ng
Hindi, nakakalampas naman tayo yung points lang eh.
points lang.
Points lang eh. Ang gusto ko sana maging double digit yung ating growth rate.
So yan pan dapat nating Opo.
Kunwari, ang pamantayan nila ay 10% ang growth rate mo, maging 14 man lang o 15%.
Opo.
Ay, anong nangyari kasi? Point, kunyari, growth rate mo is 5.3, naging 5.5 lang tayo.
Ayun.
Ganun lang eh. Kunyari, minsan, eto, susunod to, sigurado tataas to. Tataas to ng 7.7%. Dapat maging 9% ka man lang. Ganon.
Eh sa ngayon po, ilan po yung growth rate natin?
Ang kwan natin kasi, ang pamantayan ngayon is parang pumasok sa 5% eh.
Opo.
So, pumasok tayo sa 5 point, parang 5.7, parang gano'n. Point lang eh.
5.7. Point, oo.
Ang gusto ko sa growth rate natin sana sa ating Treasurer's Office. Yung ba kunyari, ang susunod kasing taon yan, tataas ang growth rate.
Opo.
Kailangan kumuha mo ito yung ano mo, growth mo ngayon, kailangan next year, tataas ka, pataas ka ng pataas. So, baka next year maging 10%.
Oh.
Pag yung 10% niyan, sana umabot ako ng mga 50% ang growth rate. Parang pa-increase ng pa-increase.
Opo.
Pag pa-increase ng pa-increase ang growth rate mo, paganda ng paganda ang pamamalakad.
Oh, yung services na maibibigay sa tao.
Yes. Yes, para na sa ganun, yung services mo na ibibigay mo sa tao is mas mapag-iibayo, mas maganda, at mas kapag-pakinabang sa mamamayan.
Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan ko, ngayong araw na to, ako po ay paluwas ng Manila para tanggapin ang isang prestigious award na kung saan ito po yung Seal of Good Local Governance doon po sa Manila Hotel. Ito po ay national na award Na kung saan nakita ng national government kung paano tayo maglingkod sa ating bayan. Ito naman po ay na-validate. Talagang tinignan mo na mainam at mabuti kung tayo nga po at talaga ay papasa sa ating Seal of Good Local Governance. At awa ng Diyos, nakapasa na naman po tayo sa pangalawang pagkakataon na sa loob ng 2 taon kong paglilingkod, matatanggap natin ang Seal of Good Local Governance. Ibig sabihin, maganda po ang pamamalakad, maganda ang ginagawa natin sa ating bayan at sa ating mga mamamayan, lalo-lalo na yung ating pagtulong. Kaya nga po, this is a God gift sa atin, mga Guimbanyans, a God gift sa ating Christmas. Merry Christmas po in advance, mga kababayan ko. At laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.